Whether we like it or not, technology na lahat ngayon. So pag hindi natin itinaas para i-enhance sa, sa technology ang klase ng edukasyon ibibigay natin sa mga bata, mahihirapan sila to be competitive. And in order for our students to be competitive, kailangan na rin nating itaas at en- enhance ang ating uh, gamit sa mga paaralan sa pamamagitan ng internet connectivity.
Uh, sa kasalukuyan po, meron po kaming uh, seven hundred thirty plus na mga schools at uh, sa kabuuan po ay umaabot ng ninety-five schools ang mga underserved uh, by internet. Uh, siyempre po, sobrang uh, tuwa, uh, unang-una ng mga mag-aaral, ikalawa ng mga guro at ng mga punong guro dahilan sa uh, alam naman natin na ang internet as of now ay one of the primary needs para yung ating uh, access in, uh, sa ating education ay uh, maabot ng bawat isa. Kaya po uh, masayang-masaya po ang uh, kabuuan ng uh, DepEd Division of Batangas.
Out of seven hundred plus, ninety-five ang uh, mga public schools natin, elementary and secondary, correct me Sir David, ang walang internet connection.
Yes po.
Ang meron tayo dito na Starlink, uh, ito ay may connection sa suporta ng D I C T, uh, kay uh, Secretary Henry Aguda. Maraming maraming salamat po. Ito na po ang solusyon sa pangangailangan natin para yung mga laptops, yung mga smart T V na ilalagay natin sa mga classrooms ay talagang mapakinabangan natin. Dahil ito ho ang magtataas kahit paano ng kwalidad ng edukasyon pwede natin ibigay sa mga estudyante, lalo na itong formative age, in order for them to be more competitive pag dumating na sila sa kolehiyo. Sa amin pong uh, pangarap na magkaroon po ng napakaganda at uh, competitive na education po ang ating pong mga estudyante dito po sa Batangas. Dahil ito ho ang pinaka-importanteng investment para ho sa ating mga kabataan dahil ang return nito ay kinabukasan nila. Kaya education is precious and very important sa bawat isang estudyante.